Ang ating pagbabalik tanaw sa unang Pasko ay nagtuturo sa atin ng isang payak na pananampalataya. Tulad ng pagsunod nina Jose at Maria sa tinig ng Panginoon, di man nila ito lubos na mauunawaan ang siyang kinasiyahan ng Diyos. Sa ating panahon, ito na marahil ang kailangan nating gawin nang manumbalik sa ating bayan ang diwa ng pag-asa, pag-ibig, kapayapaan, at kaligayahan. Pag-asa, pag-ibig, kapayapaan, kaligayahan. Sa kabila ng ating marangyang pagdiriwang ng Kapaskuhan at sa kabila ng ating panandaliang pagtalikod sa mga suliraning dinaranas ng bayan, hindi pa rin natin maikukubli ang paghahanap ng marami sa mga bagay na ito. Ang katotohanan sa ating lipunan sa ating panahon, mga karanasang nakakalungkot, nakakabagabag at nakakalunos. Paano na ang kinabukasan natin sa hirap ng buhay ngayon? Makakaahon kaya tayo sa ating pagkalukmok sa kahirapan? Makamit kaya natin ang isang malawakang kapayapaan sa daigdig? Anong mundo ang ating ipamamana sa ating mga anak? Sa ating pagbabalik tanaw at sa ating pagtingin sa kinabukasan, malinaw na iisa lamang ang tugon sa ating mga katanungan. Kailangan natin ang Panginoon. Anong bukas ang ating haharapin kung walang dakilang manunubos? Halikayo, Panginoon, sa aming buhay. Halina, Emmanuel, sa paghahanap ng bukas.
Anong binhi ang iyong ipupunla? Gayong tuyo na ang ating lupa. Anong pagmamahal ang iyong iaalay sa isang mag-anak na hiwa-hiwalay? Anong bukas ang haharapin sa kabila ng mga balat kayo? Lihim, may sikat ba magniningning sa bawat sugat na tumatakbo'y sa Ano ngayon ang ating babaguhin upang maituwid ang ating landasin? Anong bukas pa ba ang dapat nang tayo'y manumbalik sa Diyos natin? Anong daigdig ang iyong ibibigay sa salit-salinlahi nag-aaway? Anong pananalig ang iyong pagsapit natin sa hindi tiyak na bukas? Anong bukas ba ang haharapin sa kabila ng mga balat kayo't lihim? May sikap bang magniningning sa bawat sugat na tumataghoy sa dilim? Ano ngayon ang ating babaguhin upang maituwid ang ating landasin? Anong bukas pa ba ang dapat datnin nang tayo'y manumbalik sa Diyos natin? Mababanag ba ang sinag ng pag-asa? Mapag-isa kaya panalangin ang madla? Makamit kaya natin sa ating panahon ang panatag na nagmumula sa ating Panginoon? Sa kabila ng mga balat kayo't lihim, may At bang magniningning sa bawat sugat na tumataghoy sa dilim? Ano ngayon ang ating babaguhin upang maituwid ang ating landasin? Anong bukas pa ba ang dapat datnan nang tayo'y manumbalik?